Yan po ang Calapan, ang kagandahan ng mga kamangyan. Ihagis na po niya ng lubid. Yan, ihagis na ni tropa yung lubid. Santa Rita. Pasyal muna po tayo ng Calapan, Mindoro. Meet some friends and brother. Tingnan po natin kung ilang oras ang biyahe ng barkong ito hanggang Calapan. Umalis po kami ng 2:30. Yan po ang mga refinery, oh. Yung mga tank farm na yan, mga refinery. Yan po ang Monte Maria. Yan. Monte Maria. May kakarera po kami barko. Sana yan. Pa Ocean Jet. Yan po ang Shell. Oh. Yan po, unti-unti na kami nilalamon yan, oh. Lumalampas na. Anong barko yan, kuya? Yung maliit na yan, anong barko? Ha? Ocean Jet. Ayan, Ocean Jet. Yun naman po ang Pongka na barko. Ayan o, pongka na barko. Yan po, Ocean Jet oh. Bilis. Nilalampasan na po kami niyan. Batangas Calapan, isang oras lang po yan. Isang oras lang ba yan? Isa't kalahati. Ha? Ah, isang oras lang, sabi ni tropa. Ayan, nilabo na kami ng buong buo, oh. Yan. Ito ang Batangas City, oh. Mamaya po, sabihin ko sa inyo kung anong oras kami nakarating sa Calapan. Umalis kami ng 2:30. Yan, oh. Kaya na, nilampasan na kami. Ocean Jet. Mamaya mo muna, babay muna pa. Malayo pa. Idol. Yan na po, Calapan na kami. Estimated arrival 4:45. Welcome, Kamangyan. Welcome aboard. Ayan na. Oh. Umalis po kami ng 2:30. Dumating kami ng Calapan. Magdada kami ng 4:45. Ayan, tanaw na po ang Calapan Pier. Ayan po, Montenegro. Ayan si ate. Shout out ate.
Yan po ang Calapan Bay Hotel. Magkikita kami doon ng kaibigan ko. Si ate, oh. Yan po. 4:45. Ay, ayan po, oh. Yan po ang mga pasahero ng series, oh. Ang gaganda, oh. Nababa na po. Yan ang proa. Doon po ang San Teodoro and Puerto Galera. Yan, nagsisire na po ang barko. Yan po ang sakay ng barko. Wala yung unahan. Oh, yan ang ilalim. Welcome home, Kamangyan. We are here, here we are again. And from Nanay Loreng. Pasyal na po kayo ng Mindoro, mangain kayo ng rambutan, lansones, suha, dalandan, durian. Yan na po, unti-unti nang lumalapit ang barko sa pantalan. Kapitan, oh. Kap, magandang hapon. Nanginginig-nginig na po. Last 5 minutes. Magdadak na po ang ating dapor. Welcome home, Kamangyan. Ayan na po. <clears throat> Oh, paalis na yata yung isa. Unti-unti na pong binababa ang proa. Welcome to Calapan Port. Ayan po ang kanilang new building. Wala palang barko ngayon. <clears throat> Ayun pala si Idol, oh.
Eksakto po. 2 oras. Ayan, oh. 2:30, 4:30. Ayan. Wala na pong isang minuto yan, oh. Ayan, welcome aboard. Bye-bye po.